Magandang umaga, hapon o gabi sa inyong lahat. Ito na po ang ika-anim na pung kabanata ng Barya-barya at Papel-papel. Sa kabanatang ito, ipapakita ko naman sa inyo ang mga token, mga barya at salaping papel na aking binili sa lungsod ng Parañaque noong ikadalawamput siyam ng Hunyo taong dalawang libo't dalawamput tatlo sa halagang dalawang daan at limampung piso. Bago muna ito, ito na ang aking base ng datos para sa mga barya sa Numista. Ang Numista ay isang puksapot na maaari kayong mag-track ng inyong mga koleksyon ng mga barya, salaping papel, mga isyong pantasya ng mga barya o mga token. Hindi ako nagbibigay ng sponsor nito, ngunit aking nirerekomenda para sa mga kolektor na nanonood sa bidyong ito. Unang token ay galing ng Estados Unidos. Makikita sa harapan ang larawan ng mukha ng isang lalaking ito. Sa ibaba, mayroon nakalagay na since nineteen eighty-eight. Sa likuran, makikita naman natin ang nakalagay na Fun Factory sa gitna, no cash value sa itaas at ibabang bahagi ng token at ang teleponong numero nito. Ito ay gawa noong taong labing siyam siyamnapu't dalawa. Ikalawang eksonomiya ay galing ng Hapon. Makikita sa harapan ang mga watawat at ang simbolong ito na nagre-representa sa Hapon. Sa likuran, makikita naman natin ang palaspas, uri ng dahon, at ang mga karakter na hindi ko alam sapagkat hindi ako biyasa sa mga karakter ng Chino o hindi kaya mga kanji. Dito naman tayo sa mga salaping papel sa Parañaque at ang unang salaping papel natin ay galing ng Ehipto. Makikita sa harapan ang isang moske ng Al-Azhar. Gayon din ang taon ng paggawa nito o petsa nito na ikadalawamput anim ng Enero taong labing siyam siyamnapu't siyam. Ito ang siyam, ito ang siyam sa mga taon. Ito ang dalawa, ito ang anim sa araw, at ito ang kopong, ito ang isa sa buwan. Ikadalawamput anim ng Enero taong labing siyam siyamnapu't siyam. Sa likuran, makikita naman natin si Ramses ng ikalawa. Ikalawang salaping papel natin ay nagmula sa Timog Asya at ito ang India. Makikita sa harapan ang ama ng bansa ng India na si Mahatma Gandhi. Gayon din ang sagisag ng Bangko Reserba ng India. Ganito ang itsura ng Bangko Reserba ng India. At ito naman sa kaliwa ay ang sagisag ng India. Ito ang sagisag ng India. Ito ay mayroong denominasyong sampung rupya. Sa likuran, makikita naman natin ang isang leon at ang elepante.
Ikatlong salaping papel natin ay nagmula sa Afrika at ito ay galing na Mauricio. Makikita sa harapan ang sagisag ng Mauricio, gayon din ang gusaling ito. Limang rupya ang denominasyon nito. Nakasulat ang five rupees sa mga wikang Ingles, Tamil at Bhojpuri. Sa likuran, makikita naman natin ang isang susi at ang gusaling ring ito. At ang ikaapat na salaping papel natin sa Parañaque noong ikadalawamput siyam ng Hunyo taong dalawang libo't dalawamput tatlo, Nepal. Makikita sa harapan ang bundok Everest, ang pinakamataas na bundok na nagmula sa lupa. Ito ay mayroong denominasyong dalawampung rupya. Makikita rin dito ang sagisag ng Nepal. Sa likuran, makikita naman natin ang isang usang ito, gayon din ang sagisag ng Nepal Rashtra Bank. At dito naman tayo sa mga barya sa lungsod ng Parañaque. Ang unang barya natin ay nagmula sa Pilipinas. Makikita sa harapan ang nakaupong lalaki, gayon din ang bundok Mayon na nasa likuran niya. Sa likuran, makikita naman natin ang sagisag ng Estados Unidos ng Amerika. Bagaman halos burado na ang taon, nakikita ko pa rin ito. Ito ay gawa noong taong labing siyam dalawamput walo, labing siyam dalawamput walo. Ikalawang barya natin mula sa Parañaque ay galing ng Turkiye. Makikita sa harapan ang kauna-unahang pangulo ng Turkiye na siya ring tagapagtatag ng Turkiye na si Mustafa Kemal Atatürk. Makikita naman sa likuran ang bulaklak, ang buwan at bituin. Ito ay mayroong denominasyong dalawamput limang libong lira. Ang taon ng paggawa nito ay labing siyam siyamnapu't walo. Labing siyam siyamnapu't walo. Ikatlong barya, galing muli ito ng Turkiye. Makikita naman sa harapan muli si Mustafa Kemal Atatürk. Sa likuran, makikita naman natin muli ang buwan at bituin. Isang bagong lira ang denominasyon nito. Ang taon ng paggawa nito ay taong dalawang libo't pito. Taong dalawang libo't pito. Mula sa Australia, muli. Makikita muli sa harapan ang ikaapat na larawan ng mukha ng dating reyna Elizabeth ang ikalawa. Ito ay gawa noong taong dalawang libo't walo. Taong dalawang libo't walo. Sa likuran, makikita naman natin ang sagisag ng Scouts Australia. Ipinagdiwang noong taong dalawang libo't walo ang ika-isandaang anibersaryo ng Scouts Australia. Isang dolyar ang denominasyon nito.
Ika-anim na barya ay nagmula sa Malaya at Borneong Briton. Makikita naman sa harapan ang unang larawan ng mukha ng dating Reyna Elizabeth ang ikalawa. Sa likuran, makikita naman natin ang simple nitong disenyo. Limampung sentimo ang denominasyon nito. Ang taon ng paggawa nito ay labing siyam limampu't apat. Huling barya sa lungsod ng Parañaque noong ikadalawamput siyam ng Hunyo taong dalawang libo't dalawamput tatlo ay nagmula sa Thailandia. Makikita sa harapan ang dating hari ng Thailandia na si Bhumibol Adulyadej. Sa likuran, makikita naman natin ang isang templo na ito. Ang taon ng paggawa nito ay dalawang libo't labing apat o B E dalawampu't lima limampu't pito. Limang baht ang denominasyon nito. At nandirito na ang aking base ng datos para sa mga barya sa numista kung ilan na ang mga baryang nandirito sa aking koleksyon. Makikita naman sa susunod na clip para naman sa mga salaping papel. Dito muna tayo sa mga salaping papel. Ang pinakamaganda rito para sa akin ay walang iba kung hindi ang limang rupya ng Mauricio. Dito naman sa ekonomiya, ang pinakamaganda sa akin ay itong medalyang galing Hapon. At dito naman sa mga barya ay galing na Malaya at Borneong Briton. Kung hindi sana ganito ang mga kondisyon ng karamihan sa mga barya, ito sana ang pinakamaganda para sa akin. Ayon nga lamang nagkaitim dahil sa, dahil sa mga abo o kalawang. Di bale, pakikomento lamang sa ibaba kung alin ang inyong pinakapaboritong barya at salaping papel na aking binili roon. Magkita muli tayo sa ika-animnapu't isang kabanata ng Barya-barya at Papel-papel.